So yun mga idol, breaking news. Francis Leo Marcos magbubukas ng bagong paresan mga idol, ang hero ng pandemic. So abangan natin yan mga idol, ang pagbubukas ng kanyang paresan. So pupunta tayo sa opening ng kanyang paresan mga idol. Only rice, only sabaw, only soft drinks, only overload mga idol. Libre yan para sa lahat. Sabi ni Francis Leo Marcos mga idol. So lahat ng mga nagpapapicture kay Diwata at hindi pinagbibigyan ni Diwata, so pumunta lang kayo kay Francis Leo Marcos mga idol. So yun, tatapatan daw niya si Diwata mga idol kasi maraming napapa, napapanood daw siya na mga hindi pinagbibigyan ni Diwata. Sigurado yan, pag nabukas si Francis Leo Marcos mga idol, dudumugin ng tao yan kasi hero pandemic yan eh, matulungin yan at saka yan ay hero natin ng pandemic. Walang nakagawa sa ng iba kundi siya lang ang Mayaman Challenge, siya lang ang nakagawa ng mga idol. Kaya yung mga customer, mga Diwata, mga idol, lilipat yan doon kay Francis Leo Marcos. Abangan natin ang kanyang pagbubukas mga idol. Ang laki daw ng kanyang puhunan mga idol, sampung milyon daw ang kanyang gagawin puhunan. So libre daw yon sabi niya. So tingnan natin kung hindi siya nagyayabang mga idol. So idol natin yan si Francis Leo Marcos at siya ay laging hero ng pandemic. So yung mga fans ni Diwata na hindi pinagbibigyan ni Diwata, punta kayo kay Leo Marcos mga idol. So doon natin matutukihan kung gaano ba kasarap at kadami ang kanyang only rice mga idol at soft drinks. Only soft drinks pa daw sabi mga idol. Kaya abangan natin. So yun, coming soon yan mga idol. Malapit na yan. So abangan natin kung saan location yan. Pupuntahan natin yan mga idol. At titikman natin ang kanyang Pares Overload Francis Leo Marcos mga idol. So yun. Tsaka yung mga customer din ni Rose Mar Tan, lilipat din yan doon kay Francis Leo Marcos mga idol. Kaya abangan natin ang kanyang pagbubukas mga idol. So dudumugin talaga ng, ng tao si Francis Leo Marcos kasi. So yun mga idol, tsaka yung paresan ni Rose Mar Tan, yung kanyang mga customer, kanyang mga fans, lilipat yan doon kay Francis Leo Marcos mga idol. Dudumugin yan si Francis Leo pag nagbukas ang kanyang paresan mga idol. So abangan lang natin yon. Malapit na yan. Malapit na ang kanyang opening mga idol. Kaya abangan natin kung kailan siya magbubukas. Titikman natin ang kanyang pares na overload kung gaano ba kasarap, kung mas masarap pa siya doon sa luto ni Diwata, luto ni Rose Mar Tan. So abangan natin yan mga idol.